Kalugit, kamusta pong lahat? Meron tayong client na maga po ang kuko ni Mother, mga kalugit. Oh, ayan oh. Ang laki-laki nito. Bakla. Ay! Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, Daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mister Ingrown Davao City. Ayan, wala, hindi kasi nakapalinis si Madam Diri. So sa ibang manicure siya siya nagpalinis na maga po ang kanyang kuko. Pero kung dito siya magpalinis, hindi po mamaga ang kanyang kuko dahil may gamit po kaming agimat. So mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Dicahams Mintal, Davao City, Street ng mga kalugit sa guardhouse. Ayan. Relax lang, Mother. Si Mother hindi po diabetic. Dire ang sakit? Dire. Ay, walay sakit? Grabe na ako may sakit.
Hindi na
Hindi na. Hindi sa ako sa basket.
Dahil wala si Mother hindi sakit, pero sakit na kagina.
Dito mo naman daw.
Hindi na natulog ito, Mother.
Ang sakit. Tingting na.
Easy lang.
Easy lang na ano din. May five five to daw.
Hindi. Wala. Miskan, miskan makaluoy ka dira, ano yung hatag namon, hoy?
Kung sa baol mo may easy sa dito man.
<laughs> Ito sa balaya to may paano ka man to.
Hmm, ari on. Ayan, Mother. Amo na nagsakit. Mm. Shout out sa manikrista ni Mother, no? No, tanawan nyo kuko ni Mother, o dagan nyo gibilin-bilin. Pila ni kasi mana, Mother? One week na ni, wala pa.
One week na.
One week. Mm, alas dose na.
Dasig lang dos.
Four ko na. Six thousand sige na four ko na.
Unsang oras na sila mo check out like?
Muda na pod.
Dasig.
Depende. Karon na, mo check out na to ron. Alas dose naman. Ay,
Ay, si Doktor Busati.
Kanya daw minta. Ah, oh, alam niya diya. Ah. Tulog. Dali raw eh.
Nawala gid ako tulog. Tulog gid ko na. Nawala na. Gahi kayo niyo.
Hmm, diya ka na kana kay gahi diya.
Relax, Mader.
Sakit.
Sakit.
Relax, sayo hilaa kay basi mautod ang tiil.
Yes.
Ah, Ginoo ko. Para Mader, una guba na jud imong kuko sa gilid kay ngano man gikaon sa ano mga kalugit sa wa, fong, sa kuko ay sa lupa o sa ay picture. Ay mga kalugit, magsabi na naman kayo overcut ha. Ayan oh. Kay kung ever overcut ni mga kalugit, magdugo man iyang kuko kung hindi ni sasang kuko sa ano no. Mm. Ayan oh, tignan niyo. Oh, dako. Hmm, dako.
Dako siya.
Kuko mga kalugit. Amo ning space sa iyang kuko mga kalugit no, ayan oh. Nan tanawan nyo. Kay kung hindi mo siya i-overcut mga kalugit, hindi jud ni matanggal ning kuko ang dry ang mga dead skin sa gilid mga kalugit kana. Hmm, tanawan nyo dako-dako. See? Perfect. Alam niyo. Oh. Ayan mga kalugit, ginasipa ni Mader aton nga kamera. Kay masakit daw.
Abot din sa mental ka karon.
Nagawas jud ang ano nyo, tubig sa sulod oh. Nan. Nabaog man imong kuko Mader no unsa ni? Oh, wala no, nagawas ang tubig niya diri oh. Nabaog iyang kuko mga kalugit. Actually suki na mo ni si Mader. Nagpalinis sa iba, nagbanog iyang kuko.
Kami.
Sakit. Laban.
Di na may agumta na nga para makuan. Mga tang after ana wala naman. Two weeks pa ng ano.
Diba? Perfect.
Uh, T V.
Hmm. Di ba? Okay na? Yan, Mader, okay na? Di na sakit, no? O, di ba? So mga kalugit, ayan. Huwag kayong magpalinis sa mga hindi marunong. Ginoo ko, para hindi mamaga inyong kuko, no?
Nanay sakit.
Sakit gyapon.
Ato, kuno na sad na kanang giagian na.
Lagi niya lang. Dire. Wala na. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Tapos na po ang paglulugit sa ingrown ni Mother. Ayaw sa kitiki, Mother po ay sa para makarelax siya. Kay ang para makagawas ang hangin niyo.